May mga katangian ng hayop na bawal natin kainin. May mga katangian. Ang mahalaga, nalaman mo na lahat ng nakatira sa tubig ay halal. So dito, dapat mo maintindihan yun. Pag naunawaan mo yan, dito ka magkakaroon ng kaalaman sa batas. Ano yung mga hayop na haram? So ibig sabihin, ang haram, bilang na bilang lang. Bilang na bilang yung haram. Halimbawa, sa hayop, lahat ng hayop na may pangil, haram. So tanggalin mo na yun. Ibig sabihin, may idea ka na na pumunta ka sa gubat at may hinuli kang hayop at nakita mong may pangil, huwag mo na kainin. Kasi sabi mo, haram to kasi may pangil. Kahit na first time mong nakita ang hayop na yun, pero nandun yung katangian niyang may pangil, hindi mo pwedeng kainin. Naintindihan po una? Pangalawa, na bawal, binanggit ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na bawal siya maliban sa may pangil katulad ng aso. Ang aso, haram. Maliban sa may pangil, binanggit pa na ito ay bawal kainin. Baboy, walang pangil, pero bawal kainin kasi binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay bawal kainin. Hurrimat alaykumul mayta wad-dam walahmal khinzir. Walaham al-khinzir. Ipinagbawal sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala ang hayop na hindi nakatay, namatay siya, dinuguan, at saka ang karne ng baboy. Ibig sabihin, may pangil, aso, baboy, ano pa, na katangian na bawal kainin. Ipinagbawal ng propeta sallallahu alaihi wasallam na patayin. Palaka. Ang palaka, wala sa katangian niyang may pangil. Pero ipinagbawal ng propeta sallallahu alaihi wasallam na katayin o patayin. So bawal siyang kainin kasi pag pinatay mo, eh, lumabag ka. Mayroon din namang hayop na ipinag-utos ng propetang patayin. Katulad ng butiki. Katulad ng ahas. Ipinag-utos niyang patayin. Scorpion. Kaya may mga bansa na mga kumakain ng mga exotic na pagkain, o kumakain sila ng scorpion. Tama? Ha? Mali ba cellphone ko? <laughs> Okay. So, haram ang scorpion kasi pinag-utos ng propeta sallallahu alaihi wasallam na patayin. Ay, pinag-utos niyang patayin. Mayroon siyang ipinagbawal na patayin. Okay. Dahil dito, papasok tayo sa ibon. Sa ibon naman, lahat ng, at saka mga insekto. Ang lahat ng insekto, haram. Lahat ng insekto ay haram. Maliban sa tipaklong.
Maliban sa tipaklong. So, ibig sabihin, pag nakakita ka ng insekto, huwag mong kainin. Alangan nakakain ka ng lamok, langaw, ipis.
Langgam.
So, hindi mo pwedeng kainin. Ang pwede mo lang kainin kung ano yung binanggit ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na pwedeng kainin katulad ng tipaklong. Okay. Ang tipaklong halal siya. Halal ang tipaklong. Hindi bawal ang tipaklong kasi kabilang siya sa mga exempted na kainin. Okay. Sa ibon, ang katangian ng ibon na bawal kainin, lahat ng ibon na may mahabang kuko na ginagamit sa paghuli ng hayop. Yung kuko niya, hindi pinanghuhukay lang ha. Ginagamit niya sa paghuli.
Uri ng pagkain.
Anong katulad ng hayop na yun? Agila. Ang agila, haram. Falcon, yung iba pang mahaba yung mga, yung manok, halal haram. Pero may kuko.
Halal.
Hindi na ginagamit
Kasi kinakain.
Hindi niya ginagamit ang kuko niya. Ang kuko niya panghukay.
Sige na.
Nakakita ka na ba ng manok na nagbubuhat ng ano? <laughs> Wala, okay? So nakuha niyo sa original sa lupa. So ibig sabihin, balikan natin ha. Ngayon, punta tayo sa tubig at dagat. Ang original sa lahat ng nakatira sa tubig, halal. Sa lupa naman, medyo maghigpit ka dyan kasi tingnan mo yung mga katangian niya. Ngayon, ang problema, kaya dito nagkaroon ng opinion, kaya dito nagkaroon ng issue eh. Naghuli ka sa dagat, nakahuli ka ng buhaya. Eh di ba, ang sabi ko kanina, lahat ng nakatira sa tubig, dagat, tubig, tabang ay halal.
Tubig.
Ang problema, ang nahuli mo, buhaya. Oh. Okay.
Yun, nahuli na.
Sorry. Nahuli na.
Higpitan mo, bro.
Pagkihigpit lang.
Dito.
Sige lang, sige lang.
Okay na, okay na.
Basta wag lang magalaw yung ano, wag lang magalaw yung, kasi baka masipa niyo eh. Okay. Okay, so ngayon, anong naging problema sa buhaya? Kasi di ba, sabi ko nga, ang original sa mga pagkain sa tubig dagat at tubig tabang, halal. Ano naging problema sa buhaya?
Yung minsan nakatira
Pangil.
Kasi dahil sa pangil niya.
Pangil.
Yun lang naman naging issue dun eh. Ang issue niya, yung katangian niyang may pangil. Kasi napag-usapan natin kanina, nasa lupa, pag may pangil, haram.
Halal.
Eh ang problema, sa tubig kasi nakatira yun eh. So huwag mong ihalin tulad yung nasa lupa, katulad din nasa tubig. Kasi mayroong baboy sa dagat.
Pero halal din, Ustaz.
Lahat ng halal ang buhaya kasi nga nakatira sa tubig.
dagat.
Hindi siya, kung nakatira lang sana sa lupa, haram.
Harap siya.
Eh sa munisipyo mo lang yun <laughs> makikita. <laughs> Sabi nila sa munisipyo.
Yung bayawak
Ha?
Sana ba?
Yung bayawak.
Lahat ng nakatira sa ano, lahat ng nakatira sa tubig. Basta nakatira sa tubig. Pagong, pawikan, alimango, alimasag, pating, balyena, ano pa bang gusto mong tanong dyan? Basta nakatira dyan. Oh, sabi nila, syokoy, kainin mo. Serena, kainin mo.
Meron pa siya rin.
Kung may sukoy. Oh. Alam mo yung mga, okay, kung, siyempre, kwento lang yan. Eh kung makahuli ka ng syokoy, di, ihawin mo na agad. Ang lahat ng nakatira sa tubig, hindi na yan kailangan katayin. Naintindihan? Hindi na kailangan katayin. Patay man yan, o buhay man na mahuli mo, pwede mo nang prituhin, ihawin.
Lutuin.
Pero yung nakatira sa lupa, hindi pwedeng prituhin mo yung manok. Hindi pa nakakatay. Yung
Yung daga, Ustad.
daga, ang daga ipinag-utos ng propetang patayin.
Pero hindi kayo kainin. Hindi pwede kainin.
Lahat ng ipinag-utos niyang patayin, hindi pwedeng pakinabangan. Ibig sabihin, papatayin mo kasi walang pakinabang.
Yung kuneho, Ustad.
Yung kuniho, halal. Pero kakatayin mo pa rin. Ang kuniho. Nakakain na ba kayo ng rabbit?
Hindi pa.
Ako, hindi pa rin. <laughs> Kala mo nakakain na, no?
Kuneho na, kuneho.
So, naintindihan yung halal? Sa mga pagkain ng mas malawak, ibig sabihin ng halal, ito yung mas marami sa mundo. Mga damit, dekorasyon, palamuti, ang original niyan halal. Okay, naintindihan yung halal, ha?
Yung damit na maiksi, Ustad.
Maiksi, walang problema kung sa bahay ka lang. Halimbawa, sa bahay ka lang, naka-brief. Sabihin ba natin bawal yung pagbabrief? Magiging bawal lang pag ilalantad mo yung aurat mo. Pero yung damit, walang pagbabawal doon. Naintindihan? Okay. Yan yung halal. Ibig sabihin ng halal, pagpapahintulot. Yan ang malawak. Pag sinabi